Hello. Good evening. Yan, dito po tayo sa kalsada. Dito lang po sa amin. Yan. Naglakad-lakad po ako. Maganda maglakad sa gabi, malamig. Uh, buti na lang, wala nang ambon. Pero nagkapote pa rin ako. Ayan. Dito ako sa labas sa amin, guys. Naglakad-lakad ako. Maganda yung maglakad sa gabi. Ah, malamig. Mabuti na lang, tumigil na ng ulan. Ayan, oh. Oh, ah, yung ilaw pala dito. Ah, liliwanag siya. Pagka may matapat na tao. Yun ang maganda na ilaw. Ayan. Oh, good evening ulit, mga kapatid. Ako ay maglakad-lakad lang dito sa uh, lugar namin. Malapit lang sa amin. Ayan, oh. Oh. Maglakad-lakad lang ako, guys. Dito sa lugar namin. Yan, malapit lang sa amin ito. Maganda yung maglakad-lakad sa gabi. Ah. Yan po. Para kahit papano ay na-exercise. <laughs> Ayan, ang kagandahan mag- maglakad sa gabi. Oh, malamig. Ah, lakad-lakad lang tayo. Ayan, kailangan ng katawan natin ng maglakad-lakad. Ah, kahit hindi pagpawisan, basta maglakad-lakad lang. Yan po. Kaya, yan, dito ako sa labas. Oh, samahan niyo ako ah, maglalakad. <laughs> Maglakad-lakad sa gabi. Oh. Oh, ang daming mga mingming tsaka mga bantay. Ah, dito sa lugar namin. Ayan. Ah. Ano? Maganda maglakad-lakad sa gabi, guys. Kaya, thank you Lord. Tumigil ang ulan. Nakakapaglakad-lakad ako. Ayan. Oh. Ganda sa gabi, oh. Ganda pala yung mga street light namin dito. Pagka tumapat ka, ay liliwanag siya. Hmm. Ayan, oh. Kaya, guys, salamat sa inyong panonood sa aking paglakad-lakad dito sa kalsada sa amin. Ayan, oh, mga uh, view, mga background view ko, oh, mga bahay kasi mga residential ito sa amin eh. Oh, ayan, kaya thank you guys. Samahan niyo ako sa aking paglakad-lakad, guys. Dito sa lugar sa amin, oh. Ang daming mingming. Ang daming bantay ng mga kapitbahay namin. Ayan, lahat, lahat dito may mga, ayan, liliwanag yung ano, sensor street light pagka uh, may matapat na sasakyan o kaya tao. Oh, daming mga bantay na Uh, lahat ng mga bahay dito may mga bantay eh. Kaya yan. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking paglakad-lakad sa labas. Yan yung mga background sa amin. Kaya thank you. Salamat po sa inyong panonood sa aking uh, paglakad-lakad sa labas. Yan. Kaya salamat guys. <laughs> Dito ako sa uh, labas, sa kalsada sa amin. Ikot-ikot lang ako dito sa amin. Ah, kahit hindi mabilis ang lakad, sa makapag-exercise lang kahit sa gabi. Kaya salamat sa inyong panonood, mga kapatid. Ah, at uh, sa gabing ito, ako'y nagpapasalamat kay Lord dahil uh, malakas tayo. Oo. Bibigyan tayo ng kalakasang pisikal katawan. At uh, ganoon din ay binibigyan tayo ng uh, kalakasang espiritual sa pamamagitan ng ating mga pagdarasal at uh, pagbabasa sa kanyang mga salita. Kaya ayun, salamat po Panginoon sa mga salita mo na nagpapalakas ng aming uh, buhay espiritual. Tulad nga po sabi sa Jeremiah chapter twenty-nine uh, verse uh, eleven, na uh, bibigyan tayo ng pag-asa uh, ng Panginoon. Kaya tayo po ay laging magpatuloy ng kay Lord. I give you hope, sabi niya. Kaya tayo po ay magtiwala kay Lord na siya po yung ating Diyos, hindi nagbabago noon ngayon at kailanman. Thank you, bye bye bye. Hanggang dito na lang. Thank you. God bless us all.